Inamin ni Alice Guo na meron siyang kamukhang tauhan at sa tingin ng ilang source, nagpapakilos ang dating alkalde ng mga doppelganger na decoy raw para iligaw ang mga tumutugis sa kanya. Inamin din ni Guo na kakilala niya ang abogadong nagnotaryo ng kanyang counter-affidavit at nagsabing nagkita sila sa petsang napaulat na nakalabas na siya ng bansa. Nakatutok si John Consulta.
Nitong September five, matapos i-turn over ng Indonesian Police si Alice Guo sa law enforcement groups ng Pilipinas, dinala ang dating alkalde sa immigration headquarters ng Indonesia. Habang hinihintay ang pag-release ng Indonesian Immigration Clearance, na huling requirement para makabalik si Guo sa Pilipinas, sinamantala ng N B I ang ilang minutong kasama nila si Guo para makakuha ng impormasyon. Unang nagtanong si Attorney Joselito Valle ng N B I Special Task Force.
Ah, wala namang tao doon sa second floor.
Marami.
Nandun ba yung mga ano, sina Attorney Roger, ah?
May kilala ka bang Attorney Galicia?
Ah, yung nagnotaryo?
Oo. Kilala mo?
Tanong niyo na ano,
Ang tinukoy ng N B I na Attorney Galicia ay si Attorney Elmer Galicia, ang abogadong nagnotaryo ng counter-affidavit ni Guo sa isang human trafficking complaint. Nauna nang sinabi ni Galicia na nakaharap niya si Guo noong August fourteen. Nang tanungin ng N B I agent si Guo kung kailan sila huling nagharap.
ano para maano mo na doon sa
Kailan kayo nag, ano, nag,
Ah, hindi po
salita.
nagharap?
Kasi may duty ang legal twenty-four hours na eh.
muna, hindi po muna ako sasagot. <laughs> Tsaka na lang po.
Sunod na nagtanong si Attorney Lito Magno, N B I Assistant Director for Investigation Services, na nagpakita ng litrato ng aniyay doppelganger o kamukha ni Guo.
Ikaw to? Sino to?
Ah, ah, ano po, si... Saan po yan? Tao ko po yun. Lahat ng tao ko halos long hair. Kamukha niyo, ma'am. Kamukha niyo po, Mayor. Slimmer version. <laughs>
Ayon sa isang source, naniniwala silang may pinakikilos ng mga doppelganger ang alkalde at pinasasakay sa kanyang mga sasakyan para magsilbing decoy at mailigaw ang mga mahabol na otoridad. Ayon kay Attorney Yelen Agus, hepe ng N B I Violence Against Women and Children Division, sinabi sa kanya ni Guo na hindi niya kapatid si Sheila Guo, bagay na nauna nang sinabi ni Sheila sa Senado. Muling nagtanong si Valle ng N B I Special Task Force kung kumuha na ba ng N B I clearance ang alkalde.
Baka sa ano yun, baka sa mga visa applications. Pero sure ako na once ako kumuha sa inyo.
Once. Anong mga anong taon?
Hindi ako sure, no?
Hindi ka sure?
Hindi ako sure.
Bago ka maging mayor or mayor ka na?
Hindi ko masyado, ano. Baka before.
Ikaw mag-mayor.
Sa N B I clearance, nakuha ang fingerprints ng isang Alice Guo na ikinumpara sa nakuhang fingerprints ng isang Guo Huaping at lumabas na tugma o pareho ang mga ito ayon sa N B I. Kasalukuyang nakakulong si Guo sa P N P Custodial Center sa Quezon City. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Sinusubukan po namin kunin ang panig ni Attorney Galicia, ngunit hindi siya sumasagot sa aming tawag. Sarado rin ang kanyang bahay at law office na aming puntahan.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.